Hello mga mamsi, meron na naman po kaming lakad, no? Kami mga samahan ng dialysis patient. So ilan lamang po kami dito, no? Dahil ilan lamang din po kami nakahingi ng mga G L. So ayaw na po namin ipagpaliban, baka mamaya eh uh, mag-ulan-ulan pa, hindi na po kami matuloy makaluwas. So eto na nga po mga mamsi, no? Dahil na mapa Manila man, mapadagupan, so nakapunta na nga po pala kami dito sa Malasakit. So pagkatapos na nga po pala namin kumain, nakikita po namin ang ating mga kapatiran, no? Humihingi sila ng merienda dahil napabili nga kami ng turon na babaunin namin pa uwi. O yun na nga po, nagkawang gawa lang po kami, si Ate Lodi at si Ate Vital. So bumili na nga po sila ng apat na turon, no? Apat lang po kasi po dalawa lang po yung nakita namin doon, no, na humihingi, na sinesenyasan kami. Kaya ito na nga, binigyan kami ni Kuya, no, uh, sa ating mga kapatiran. O, si Ate Lodi, ito na nga po, nagbigay na nga yung uh, nagtitinda. So pinabot na nga po sa akin, no, sa guard. So sabi ko po, nagkawang gawa lang po kasi dahil humihingi sila. So wala naman pong problema, no. O, ino, kinuha naman po at ibinigay sa ating mga kapatiran. So ito na nga po, dahil sa pagod namin, dahil magdadapot hapon na, alas kwatro na, papauwi na nga po pala kami, no, na stop over pa kami dyan. O, dahil nasa ano po kami, EDSA. So banda po dun sa may pinakamalayo, medyo traffic. Dito hindi pa masyado, no, dahil oh, siguro mm, maaabutan pa namin yung bago lumabas yung mga ano. Ito nga po pala, umuwi na kami may tuwa sa aming mga labi.